Hi! What's up kaibigan? Ito ang Mahiwagang T V na maghahatid sa inyo ng mga kakaibang kwento, mga misteryo, hiwaga at mga kakatwang pangyayari. Sa bidyong ito, ating tatalakayin ang tungkol sa mutya ng lukan at iba pang mga seashells, ang mga kabibi, tulya at lahat ng seashells. Ang seashell ay tinatawag na bivalve mollusk na mabibilang sa uri ng mga seafoods. Ang shellfish na ito ay malimit makita sa ibabaw ng buhangin ng dagat at popular na lutuin sa buong mundo. Iba't ibang preparasyon ang dala ng mga seashells na ito, mula sa pinakasimpleng luto hanggang sa pinaka-espesyal na putahe. Halimbawa na lamang ng tinolang halaan na halos paborito ng lahat dahil sa dami ng health benefits ng pagkain nito at isa sa pinakamasustansyang pagkain sa buong mundo dahil sa mga bitamina at mineral sa dala ng seashells na ito, dahil mayaman ito sa iodine at selenium at napakarami pang iba. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa aking channel, baka pwedeng pakipindot ng subscribe button at bell at palike na rin ang video. At ayon nga sa sinaunang matatanda at mga dalubhasa sa kalikasan, ang mga lukan at iba pang seashells ay mutya na natatangi. Matatagpuan mo ang mutya ng seashells sa ibabaw ng buhangin o minsan ay nakabaon sa ilalim ng buhangin. Mapapansin mo ang mutya ng seashells dahil kulay puti ito at bato. Kunin mo ito at ilagay sa telang pula at palaging dalhin saan man pumunta dahil mabisa ito na pang-akit ng mga customer at anumang negosyo na meron ka, lalong-lalo na sa mga online businesses. Dahil kapag meron ka nito, maaakit at hindi mapipigilan ng mga customer na hindi sila bumili sa'yo. Napakaganda din ito dahil ito ay nagpapaamo ng mga taong matatapang at taong may lihim na galit sa'yo. Mabisa rin itong panggayuma sa babaeng napupusuan mo. Mapapansin mo na nag-iiba ang pakikitungo niya sa'yo. Kaya ingatan ito at huwag ipagmamayabang kahit kanino. Ang mga mutya ay isa lamang gabay at pampaswerte. Nasa Diyos pa rin ang awa at nasa tao ang gawa. Kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, pakishare na rin sa iyong mga kaibigan at kapamilya. Maraming salamat. God bless.